Ayan mga idol, mga tayo ngayon. Ito po yung mga stock po natin, na mga hindi na po nagana sa ngayon, mga naka-stock po sila. Dahil nga po inabot ng mga pandemic. Ayan. Yan po yung mga expert na po yung mga papel nila. So ngayon po, dyan po kumuha po yung ano, mga bagong unit, ginamit po yung mga papel po nila. Ayan. Mga pinagpapalitan na po ng bagong unit po yan na na-stock natin. Hindi na po nagagamit, idol. Kaya po sakali man na ano yan, saka po nila mabubuo kung sakali man po. Yung mga papel po niyan sila ay sa bago po nila nilagay. Mga idol. Ayan. Mga old model na po, mga unit na yan. Tatagalan pa po nila bago maayos po yan kung sakasakali po. Inabot na po yan ng pandemic. Kaya karamihan po ngayon, yun ay mga bago na po yung nilalabas nila para lalong gumanda ang ano, mga unit, mga bus, mga lods. Alright. Hintayin po natin yung mga bagong darating po ngayon. Marami pa po. Kaya lahat po yan ay ayusin din po. Medyo matagal pa lang. Kaya karamihan ay mga bagong unit na. Shout out po. Shout out sa ating mga viewers, sa ating subscriber. Maraming maraming salamat po. At paki-subscribe lang po, mga lods. Alright.
Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat mga idol. Welcome to my vlog. Yan po mga idol, dito po tayo sa Talipan. At halos lahat po ngayon dito ay mga bagong rehab na po yung nadating. Yan. May bagong dating po tayo, 243. Yan, galing sa rehab mga idol. 200 series po. Yan. Mga bagong rehab po yan mga yan. Bagong dating din po dito sa Talipan. Yan mga idol. Karamihan po ngayon mga bagong rehab at mga bagong unit po, tulad po ng mga asiastar. Yan. Ngayon po ay kakaunti na po yung mga nakatenga po rito. Mga bus na naka-stock po. Ayan, ayan na lang po yun, no? Ilan na lang po. Yung iba po dyan, mga wala na pong papel, kaya pinagpapalitan na po, expired na po yung mga papel nila. Ayan, mga bagong papel na po kinuha po nila at para ilagay po sa mga bagong unit, yung mga papel po nila. Ayan, mga idol. Kaya karamihan po dito ngayon, ayan, mga bago na po lahat. Halos lahat po inire-rehab na. Ayun. Ito po yung sa Lucena Talipan, mga lods. Ayan, mga bagong asiastar, karamihan na po rito. Ayan, mga lods. Yung mga bago po kasi, pinapalitan na po nila ng palit na po ng ano po yan, ng bagong unit po, yung mga luma pala. Ayan mga idol. Nilagay na po nila sa mga bagong unit. At marami pa pong darating na mga bagong unit. Kasi yung iba ho, mga old model na. Ayan po yung mga unit nila mga idol. Mga nililinis. Ayan, yan, inaayos po. Ito yung 229. Bagong rehab din po. Naka-lowered siya.
Ayan, ang gaganda lalo sa gabi. Ayan, ito na lang yung mga ibang hindi pa nare-rehab. Mga 203. Ayan. Waiting na rin po yan mga idol. Pagpasok po niyan sa rancho, bagong itsura na rin siya dyan. Ayan, puro halos bago na unit dito. Ayan, meron din silang angkay. Ayan mga lods, may angkay pa rito. Ayan mga lods, at halos kakaunti na ang mga unit natin. Halos pinapalitan na po ng bago. Yung mga pwedeng i-rehab, nire-rehab na po nila. Yung mapapakinabangan pa po. At karamihan po niyan ay mga bago na yung pinapalit nila. Ayan mga idol, shoutout po pala sa ating mga subscriber po dyan. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagpapanood po sa ating mga channel. Alright.